I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, orig ang bida dito ha. Kasi yung nagawa ko kanina, dun sa isa ko pang channel, kabit na ang bida dun eh. So, dito naman ang orig. Okay? So, dito orig. Ang bida dito ay orig. So, dito ang kabit. So, magsimula na tayo. Diyan tayo sa unang spread. So, hindi ko nagagamitan ng kamay kasi mawawala sa focus yung camera. Kasi na-focus ko, ay, lumabo ulit. Ayan. Pinalinaw ko yung unang spread. So, dyan ako magpo-focus. Meron tayong Four of Cups, the Moon, tapos the Sun. Well, ang dating dito, all of a sudden, oh, parang nagulat na lang yung iba sa inyo na biglang nawalan ng gana sa kanila, yung puso nila. In a way na hindi masyadong caring, hindi masyadong communicative. Para bang detached yung feeling ng person mo sa'yo. Ganyan yung nangyari. Tapos, nalaman mo na ang reason pala ay may iba. May tinatagong secret eh. Tapos na-reveal sa'yo. Eh, third party situation to eh. Di malamang nalaman mo na na may iba na yung person mo.
Pero ang tanong, kayo pa ba? O no contact na to? Kayo pa rin ba? Yes or no? Kayo pa rin naman. Kasi may ano tayo, eh, The Empress. So, love and abundance yan. Pero may nakita rin akong meaning niyan. Pwede rin, saan ko ba nakita yun? Difficulty. Tama ba yun? Wait lang. Hanapin ko sa kodigo ko. <laughs> Meron ako dito ang kodigo. Dito sa libro ko. Saan ko ba nakita yun? Oo nga, ayan o. Difficulty, doubt. The unknown. Aha. So, pwede rin palang ganito. Kayo pa rin, pero sabi ko nga kanina, nagkakalabuan kayo, difficulty. O nahirapan ka sa sitwasyon, o doubt ka sa person mo, nagdududa ka sa person mo. More like, na-reveal na sa'yo tong other person. Nalaman mo na na nagkaroon ng iba, tapos nagkabalikan kayo. Kaya lang, parang wala ka ng tiwala sa person mo. Nagka-trust issues ka na. Sa person mo. Hindi mo na siya mapagkatiwalaan sa mga kung ano-anong sinasabi niya. Feeling mo, lahat ay kasinungalingan. Ngayon, punta tayo dito sa other person. Sa kabit. Eh, hindi ko pala na-focus to. Teka. Ayan. So, malinaw na yung ano, pangalawang spread. Seven of Swords. Ano ba itong isa? Wait lang. Ayusin ko lang. Ayan. The Hanged Man. At Six of Swords. Actually, nagkagulo din silang dalawa. May ano tayo? Seven of Swords. Di ba betrayal card yan?
Eh, ano yan? May nagloko. Tapos, nag-heal din sila. Sila pa rin. Kasi Six of Swords yung huli, di ba? Ano yan? Transition. Pag-move on. Ano pa ba? Pwede rin acceptance. Eh, sino yung nagloko dito? Kasi nag-upside down ang buhay nila. May nagloko kasi. So, alamin din natin sino yung nagloko dito. Yung person mo ba? Kasi kung person mo, eh di ikaw yung ipinanloko sa kanya. Kung nagloko naman yung other person, eh di nagka third party. Niloko ng other person yung person mo. So, sino nagloko? Yung person mo ba? Yes or no? No. No daw, edi yung other person. Nagkaroon din ng iba yung other person. Kaya ayan, nag-upside down din yung buhay nila. Dahil sa The Hanged Man. Tapos, dahil nga may Six of Swords tayo dito, nag-ayos din sila. Tinanggap na lang na nagkaroon ng iba. Kasi, nakarma yung person mo. Para bang wala siyang ibang choice kundi tanggapin yung nangyari dahil ganoon din naman ginawa niya sa'yo. So, sa isip niya, kinarma siya. So, ano bang magandang explanation? Wala siyang ibang choice kundi tanggapin ang nangyari at hindi magalit ng todo sa other person. Dahil alam niya sa sarili niya na ganoon din naman ginagawa niya. Ay, tatanong natin dito. Anong feelings ng person mo sa iyo?
At feelings ng person mo sa kabit. Pero tingin ko sila pa rin nung kabit niya kahit niloko siya. So, ayan, malinaw na yung unang spread sa side mo. Eight of Swords, King of Wands, at Nine of Pentacles. So, anong feelings ng feelings mo? Ay, sorry. Feelings ng person mo sa'yo. Oh, feeling trap siya dito. Ewan ko. Ang dating, gusto niya ng attention dahil may King of Wands tayo dito. Na para bang hindi siya makontento sa isa. Gusto niya ng maraming atensyon mula sa iba-ibang tao. May pagka flirt, daring, temptatious, seductive. Na para bang may Nine of Pentacles tayo dito, di ba? Ano yan? Card ng independence o singlehood. So, parang ang dating wala siyang feelings sa'yo. Kasi ang huli ay Nine of Pentacles. Sa bagay, may nine of, may ano tayo, Eight of Swords. Feeling trapped kasi. So, wala siyang feelings sa'yo. Ang gusto niyang mangyari ay mag-entertain ng iba't ibang klaseng tao sa buhay niya. Uma-acting siya na feeling niya single pa rin siya.
Pero at the same time, di naman siya makawala sa'yo. Siguro dahil wala siyang ibang bahay. O kasal kayo. O dumidepende siya sa'yo para sa pera. Kasi may Eight of Swords tayo. Kung isipin, kung gusto naman niya magloko, bakit di ka na lang iwan? Eh dahil may Eight of Swords, so somehow, di siya makaalis. Feeling trap siya sa'yo. O sa connection nyo. Na para bang may naglilimit sa kanya para hindi makaalis. So, pupunta tayo dito sa kabit. Anong feelings niya dyan? Meron tayo ditong Chariot, Hierophant, Five of Swords. Well, ang dating sa akin, wala na rin siyang tiwala dyan sa other person o sa kabit niya kasi nga niloko siya. More like, ang gusto na lang niyang mangyari ay paglaruan to. Itong kabit. Sa bagay, niloko siya. So, gusto niya siguro gumanti. So, yun. Parang may lihim na motibo siya. Kaya nag-stay pa rin siya dito sa kabit niya. O, ewan ko, parang ginagamit lang niya siguro sa kung ano man yan. Na pwede niyang mahuthot doon. Kasi may Hierophant tayo, commitment. Meron tayong Chariot na pwedeng may kinalaman sa control o power. So, Siguro nga may napapala siya dyan. Kaya kinokontrol niya. Pero wala naman siyang balak iwan ka para dyan sa kabit. Siguro pag naubos na yung benefits niya dyan sa other person, iiwan na rin niya yan. O pag nagsawa na siya. Pero gusto niya rin sigurong magiganti. Who knows? Kasi may ano tayo dito. Five of Swords. Anyways, kuha tayo ng clue. Clue na ba o kuha tayo ng ibang deck? Wag na. Ito na lang. Clue na lang siguro. Magbibigay ako ng 6 na clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwede vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin niyo para sa inyo. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo at sa kabit. Capricorn, Gemini, Scorpio, Scorpio ulit, Leo, Leo ulit. <laughs> Sabagay, may King of Swords tayo dito. Leo na Leo ah. Ulitin ko. Capricorn, Gemini, Scorpio, Scorpio ulit, Leo, Leo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye po. Now.